Alright mga bossing, so magandang araw. Papunta tayo ngayon sa Floodway at magpapalit tayo ng tubeless tire sa ating Smash 115 dahil nakailang palit na ako ng interior, napaplat at napaplat pa rin siya. So maghahanap tayo ng tubeless tire sa kahabaan ng Floodway papuntang Taytay Rizal. Pero at dahil wala tayong budget pambili ng bago, so maghahanap tayo ng surplus lamang. Pero meron na ako dyan na nabilhan dati. Dalawang shop na yung nabilhan ko dyan dati, yung Rosel Tires. Nakabili na ako doon, pero hindi ako doon pupunta ngayon. May pupuntahan ako na mas mura pero branded. So it's either Pirelli or IRC na brand yung bibilin ko. So kung kayo mga bossing naghahanap din ng tubeless tire na pasok lamang sa inyong budget, na hindi, kahit hindi brand new basta makapal pa naman, meron kayong makukuha dito sa kahabaan ng Floodway. Marami ditong mga surplus na nagbebenta at marami din sa part ng C6. Basta dyan sa lugar na yan, malapit sa Taytay Rizal, marami dyan ang mga surplus. So yun mga boss, nandito na tayo sa Floodway. Kung makikita nyo sa mapa, ang tawag dito ay East Bank Road. Pero mas sanay ang iba na tawagin tong Floodway. So magmula pa lang dito mga boss sa lugar na to, tingin-tingin na kayo kaliwa kanan, kasi meron na dyan mga nakapwesto na mga surplus tire. Pero mas marami pag nandun na part sa mismong ano na talaga, sa kalagitnaan nito. Pero meron din ako nakikita dito, kagaya dyan sa may ilalim ng tulay na yan, tulay ng Ortigas. Dyan sa may ilalim na yan, meron dito sa may kaliwa, papuntang Life Homes. Pag papunta kang Life Homes, nasa may kanan, doon yung makikita yung isang surplusan ng mga gulong. Ayan o. Ewan ko lang kung kita sa camera, pero ayun, yung kantong yan na may nakaparadang jeep. Ayan o. Meron dyan na nagbebenta ng surplus tire.
So ayun mga boss, ito yung Rosell's Tire na sinasabi ko. Ayan oh. Titigil tayo dito. Ayan oh. Tignan nyo naman kung gaano kadami yan sa loob ng mga gulong. Diyan ako nagpapalit ng aking R15 boss, mga boss. Diyan ko nabili yung gulong ko. Kaya lang yung iba kasing mga presyo ng gulong nila doon medyo mamahal pa. Pero makakapal naman talaga. So syempre, tipid tips tayo ngayon. Maghahanap tayo ng mas ano pa, mas mura pa. Oo, ito ata yun. Oo nga no. Ito yun eh. So yun mga boss, tingin muna tayo ng mga gulong dito. Kasi yun oh, flat lang yung gulong natin. Tingin ako ng mga gulong boss. Flat eh. <laughs> Ha?
Ah, organize?
Hindi, tingin lang ako ng mga gulong mo.
Ito. Gusto mo Pirelli ito.
Magkano ba yun boss? Nakabili na ako dito dati eh.
Ito Pirelli ito. Ah, Michelin.
Magkano ba yan?
500 lang yan, boss. Kasama niya yung sealant pati labor.
500?
May sealant pa yan kasama pati labor. Ano lang eh.
Ukit ata to boss eh. Wala nang iba nito? Inukit to boss. Halata naman guys na inukit kasi merong ano, wala na yung parang, meron dyan na marang kanto kasi sa, ito ano ba to?
Dunlop. Meron kong Pirelli din dyan eh. Hindi ko alam kung saan ko nailagay.
Dati yung nabili ko sa'yo IRC eh.
Ayan. Ah, ito boss oh.
Ito magkano ba? Alin yun boss? Anong size ba to?
2019.
Ha?
2080 yata, 2019.
70-90 to, maliit to. Kasing laki lang to ng sa unahan ko eh.
Ito. Kung gusto mo palakihan, 180.
Alin?
Kung gusto mo magpalaki sila ito, 180 lang yan.
Magkano to?
Paras lang din yan.
Ah, kaparehas to ng binili ko dati eh.
Oo, yan. Ganyan.
IRC.
Oo. Paras lang yan.
Okay, ito. Patingin nga ako nito, boss. 500 din to?
Oo.
Kasama na kabit, no?
Oo.
Patingin nga. Han ko muna eh.
Sa naka-interior ko, kusahan.
Ay, manipis na.
Ay, matagal pa yan. Yan. Tagal pa yan. Lalim pa.
Wala na yung ano eh. Yung kanto niya eh. Eh, tingin pa tayo ng... Ito, anong size nito?
120 na yan.
Ha?
120.
Ah, alanganin na yan. Kita na yung mga ano eh.
Ito, Michelin, no? Ito, Corsa.
Corsa. Yan lang yung mga ano mo, size mo. Ito lang.
Oo, yan, bossing. Matagal pa naman yan, bossing. Hindi naman basta-basta madali yan. Wala pa. Kumpara mo.
Yan mga bossing, IRC ulit. Kaparehas ng binili ko dun sa... Ha? Kaparehas yan nung binili ko nung nakaraan eh. IRC. Minsan kasi pag diniinan mo talaga yung gulong, dyan mo mapapansin na makapal pa siya eh. Pag matigas-tigas pa.
Pero yung mga roso, malambot na naman yung fuel.
Mm.
Kahit makapal. Yung mga roso. Okay, search ko ha. Ayan ako sa... Ito talaga pangalan yan. Ito pangalan na yan. Kasi ito yung tinuturo. Tapos ito pangalan to, yung good clothing na yan.
Oo.
Pag i-search mo yung good clothing, ito yung shop na ito tinuturo.
Good clothing.
Oh.
Okay.
Ito. Oh.
Ayan.
Eh, pindutin mo lang yan. Ito na yan mismo.
Good Clothing Shop.
Oh.
Ayun. Cainta Rizal.
Oh. Yan oh, ito na yan. Ito na siya. Ito na yan oh.
Tapos itong shop na to.
Ito na yan.
Oo nga no.
Oh. Parang dito nga nakalagay yung ano, yung pangalan nila yan.
<laughs> Oo nga no.
Oh, ito na yun.
So ayun, yun lang pala ang isa-search. Sige po, thank you. So ayun mga bossing, kapag gusto niyo pumunta dito sa shop ni Kuya, i-search nyo lang yung Good Clothing Shop. Ayan, at dito na mismo yon ituturo sa shop na to. So bali, Ayun, ayos na mga bossing. Halagang 500 pesos lang. May kasama ng install at may kasama pang pito. So, kasi hindi naman ako naka-tubeless sa likod nung pinalitan ngayon mga bossing eh. Kalahin nyo 500 pesos. Kasama yung install, pito, tsaka yung gulong. So, bilangin na lang natin magkano yung install ngayon ng tubeless. 200 pesos ang install dito sa Manila. So far sa lahat ng napuntahan ko 200 pesos magpa-install. Tapos yung pito is 70 pesos ang isa. So ilan na lahat? 270. Eh di yung natira, yun na lang yung ano, yung presyo ng gulong na nabili natin. Kaya kung kayo nagtitipid lang din, so hindi naman masama bumili ng surplus mga boss, basta marunong ka lang pumili. Kanina, hinanap ko yung pinakang matigas yung tread line niya. Yun ang kinuha ko. Kasi pag malambot na yun, napipisil mo na yung gitna ng gulong mga boss. Hindi na talaga yun magandang quality. Medyo manipis na yun. So ayun mga boss, pauwi na tayo. At syempre, hindi na ako mamomroblema sa gulong na kada minuto na lang magbubomba ako eh. So bumagay naman siya kahit medyo maliit pa yung gulong ko sa harap. Hindi ko pa yung pinapalitan kasi naka Pirelli Angel ako dyan sa harap. So far ayan, habang dinadrive ko siya, dinadaan ko siya dito sa may mga guhit na white. Hindi naman siya madulas mga boss. Okay naman yung kapit niya. So yun mga boss, dito ko natatapusin yung aking vlog. Maraming maraming salamat sa panonood. At syempre, kung bago lang kayo sa aking channel, huwag nyo naman sana kalimutan i-click yung subscribe button. At syempre, yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong update, bagong upload. So yun mga boss, maraming maraming salamat.